Sa kaharian ng Luminara, may isang prinsesa na nagngangalang Amira. Hindi tulad ng ibang prinsesa, wala siyang koronang ginto, hindi siya nakasuot ng magagarang damit, at hindi siya lumaki sa palasyo. Sa halip, lumaki siya sa isang simpleng baryo sa gilid ng kagubatan, malayo sa yaman, malayo sa marangyang buhay, at malayo sa mga taong naghahangad lamang ng kapangyarihan. Hindi alam ni Amira na siya ay isang tunay na prinsesa. Lumaki siya sa piling ng isang matandang babae na nagngangalang Aling Sabel, isang mapagmahal ngunit mahirap na mananahi. Tinuruan siya ni Aling Sabel na maging masipag, matapat, at may malasakit sa kapwa. Kahit mahirap ang buhay, hindi kailanman nagreklamo si Amira. Natutunan niyang tumulong sa iba, magtrabaho ng marangal, at ipaglaban ang tama. Isang araw, isang pangkat ng mga sundalo ang dumating sa kanilang baryo. Hinahanap nila ang nawawalang prinsesa ng kaharian. Matagal nang nawawala ang tunay na tagapagmana ng trono mula nang agawin ng isang malupit na hari ang kaharian mula sa kanyang mga magulang. Dala ng sundalo ang isang gintong kwintas na may ukit na simbolo ng realidad, ang parehong kwintas na isinabit ni Aling Sabel sa kanyang lieg noong siya ay bata pa. Nang makita ito ng matanda, lumuhod siya sa harapan ni Amira at nagsabing, "Ikaw ang tunay na prinsesa ng Luminara." Nagimbal si Amira. Hindi siya makapaniwala. Paanong siya, isang simpleng dalaga, ay maaaring maging isang prinsesa? Pinayuhan siya ng mga sundalo na bumalik sa palasyo at kunin ang kanyang trono. Ngunit tumanggi si Amira. Ang isang prinsesa ay hindi nasusukat sa korona. Hindi ako kailanman nabuhay bilang isang reyna. Isa lamang akong pangkaraniwang babae. Ngunit ipinaliwanag ni Aling Sabel na ang pagiging prinsesa ay hindi tungkol sa kasuotan o kayamanan, ito ay tungkol sa puso at kakayahang maglingkod. Ang tunay na prinsesa ay may mabuting kalooban, hindi sakim sa kapangyarihan. Ikaw ang prinsesang hinihintay ng bayan. Dahil sa mga salitang ito, nagpasya si Amira na bumalik sa palasyo. Ngunit hindi ito magiging madali. Ang kasalukuyang hari, si Haring Darius, ay isang malupit na pinuno na walang awa sa mahihirap. Pinahirapan niya ang mga tao, pinagkaitan ng pagkain ang mga dukha, at naghari ng may kasakiman. Hindi naghintay si Amira ng himala. Lumapit siya sa mga tao, kinausap ang mga magsasaka, mga mandirigma, at mga negosyante. Isa-isa niyang pinalakas ang loob ng bawat isa, pinangunahan ang himagsikan, at ipinakita sa kanila na hindi ang kayamanan ang nagpapayaman sa isang pinuno, kundi ang pagmamahal sa bayan. Sa gitna ng isang madilim na gabi, sumiklab ang isang labanan sa pagitan ng hukbo ni Haring Darius at ng mga taong nais siyang pabagsakin.
Kahit wala siyang koronang ginto, pinangunahan ni Amira ang kanyang hukbo. Sa kanyang tapang at talino, nagtagumpay sila. Ang masamang hari ay pinalayas, at sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, muling nagkaroon ng kalayaan ang Luminara. Noong araw ng kanyang koronasyon, habang dala ang isang gintong korona upang ilagay sa kanyang ulo, tinanggihan ito ni Amira. Ang korona ay hindi isang bagay na isusuot lamang. Ang tunay na korona ay nasa puso ng isang pinuno, at ito ay isang korona ng pagmamahal, katapatan, at paglilingkod. Mula noon, si Amira ang naging pinakaminamahal na reyna ng Luminara. Hindi siya naging makasarili, hindi siya naging malupit, at higit sa lahat, hindi siya kailanman nalimutan kung sino siya bago pa man siya naging reyna, ang prinsesang walang korona, ngunit may gintong puso. Ang aral sa kwento, ang tunay na halaga ng isang pinuno ay hindi nasusukat sa kanyang kayamanan o kasuotan, kundi sa kanyang pagmamahal sa kanyang nasasakupan. Hindi mahalaga kung gaano tayo kaliit o kasimple sa paningin ng iba, ang ating tunay na halaga ay nasa kabutihang loob, tapang, at pagmamalasakit sa iba. Maraming salamat po sa panunood. At samahan niyo po ako sa mga susunod pang kwento.